Isa ka bang empleyado na medyo, medyo lang naman, medyo kinakapos ng budget pero may motor ka? Bakit hindi mo gawing part-time to si, ano, si Move It? Sakto, tuturuan kita kung ano yung mga oras na dapat nagpa-part-time ang mga taong may regular na trabaho. So yun, what's up mga paps? Ako nga pala to, si Noah, isang Move It biker. So yun, meron lang akong isi-share dyan sa mga taong may motor. May motor. Pero, ah, yung motor nila is puro gastos lang. Ah, ginagasolinahan nila, ah, inaayusan nila. Tapos meron naman silang regular na trabaho. Bakit hindi nyo gawin yung motor nyo is pagkakitaan nyo, pagkaka-, pagkakitaan din nyo yun? Ang ibig kong sabihin, yung mga motor ninyo is gamitin yung panghanap buhay. Hindi yon gagamitin lang ninyo sa pamporma or panggala-gala lang. Ang ibig kong sabihin dito is, bakit hindi nyo gawing mag part-time dito kay Move It? Oo. Yung mga empleyado dyan na may motor, kung gusto nyo makaano, makasave talaga, makasave talaga ng pera, yung tipong yung sahod ninyo hindi nyo magagalaw, bakit hindi nyo gawing part-time to si Move It? Simple lang naman, mag-apply kayo dito kay Move It. Pag natanggap kayo, kapag professional yung lisensya, no? Tapos yung motor nyo is twenty nineteen, twenty nineteen model pataas, okay na yon. Tapos yung lisensya nyo is naka-professional lisensya kayo. Walang problema doon, mag-a-apply ka lang kay Move It, tapos okay na yon. Pag natanggap ka, ang pinaka the best, pinaka the best na oras, pinaka the best na oras na nagpa-part-time dito is, ang normal kasi napasok ng empleyado is eight to five. eight to five ng eight ng umaga hanggang five ng hapon. Ganito ang gawin nyo, mag part-time kayo, lumabas kayo ng alas singko. Alas singko hanggang seven thirty kasi papasok pa kayo ng ano eh. Papasok pa kayo ng alas otso. So ang gawin niyo, five, five, six, seven. two hours and a half. two and a half hours lang kayong bibiyahe. Sa dalawat kalahating oras na yun na biyahe ninyo, kikita na kayo dun ng more or less four hundred. Tapos sa hapon, ganun ulit ang gagawin nyo. Pag out nyo ng alas singko, bumiyahe kayo ng ano, ng alas singko hanggang alas otso. Sa tatlong oras na yon, kikita na rin kayo dun ng more or less five hundred. Eh kung naka five hundred ka sa hapon, ay sa gabi, tapos naka five hundred ka dito, sa, naka four hundred ka sa umaga, eh di may nine hundred ka, pandagdag na rin yun sa gastusin nyo araw-araw. Ganun lang ang gawin nyo. Tapos kapag Sabado at Linggo, wala kang pasok, try mong mag full time dito. Madali lang naman eh, kasi ang gagawin lang ninyo, pwede kayong hindi mag-auto-accept. Yung pipiliin lang ninyo yung mga booking. Kapag pinili niyo yung booking, kunwari gusto nilang itakbo yung on the way lang papunta sa trabaho nyo, pwede naman yun. Kung sa, sakaling taliwis, nakaliwis papunta sa trabaho nyo, i-accept nyo pa rin kasi meron namang set destination papunta sa trabaho nyo eh. Ganun lang ang gawin ninyo. At least kahit papano yung motor nyo, Nakakatulong sa inyo. Hindi yung lagi na lang ano, lagi na lang pinapagasolinahan, tapos walang balik pa. Kailangan may income din yung motor niyo. Kumbaga, hindi kasi pwede dito sa Pilipinas yung isa lang ang trabaho mo eh, kasi sobrang hirap talaga kasi magkano na lang. Kunwari, minimum yung trabaho mo, eh magkano lang naman yung sahod dito ng minimum, di ba? Sa totoo lang, kulang na kulang yun, lalo, lalo na kung nangungupahan ka. Tapos yung anak mo, may tatlong anak ka na nag-aaral, kulang na kulang yung six hundred. Hindi ko alam yung minimum eh, basta six hundred plus. Pagpalagay mong six fifty, kulang talaga yon. Kaya kung ako sa inyo, kung lahat, kung may motor kayo, mag-apply kayo dito sa Move It. Ganun lang. I-download lang ninyo yung apps ni Move It, tapos yun, okay na. Wala nang problema doon. Pag-download na apps ni Move It, eh, ano nyo, mag-apply kayo doon, hintayin yung i-text kayo, mag-training kayo. Pag nakapag-training na kayo lahat, lahat, goods na yun. Wala nang ano yun, wala nang cheche boreche. So, good luck sa inyo sa mga gustong mag part-time, apply lang kayo dito kay Move It. Kasi sayang eh. Sayang yung opportunity, uh, opportunity dito kasi lahat naman libre. Libre yung helmet, libre yung jersey, libre yung vest, lahat libre. Tapos may libre pang top up. Bibiyahe ka na lang. Ibibiyahe mo na lang yon. So, ganun lang mga paps. Bye! Ingat kayo!